Si Aciel, isang misteryosong nabalot sa madilim na mundo ng demonology, ay isa sa mga electors ng impyerno. Dito madalas nakakubli sa hiwaga, ay mayroong kakaibang pwesto sa hierarchy ng impyerno. Sa ating pag-explore, aalamin natin ang pinagmulan, mga katangian, at ang nakakatakot na kwento tungkol kay Aciel at bubuuin natin ang mga piraso ng kwentong ito na lumaganap sa iba't ibang kultura. Pero bago natin pagpatuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yan sa akin, sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Ang pinagmulan ni Aciel ay sobrang lalim talaga sa sinaunang demonology. Isang parte ng mythology na madalas hindi masyadong napapansin kasi mas kilala yung iba. Yung pangalan niyang Aciel ay minsan sinusulat bilang Aziel. Makikita mo siya sa iba't ibang grimoire at mga esoteric texts na pinagtatalunan pa rin ng mga scholar. May haka-haka na baka galing yung pangalan niya sa mas naunang Semitic languages. So, parang mas matanda pa siya kaysa sa tingin ng karamihan. Sa mundo ng demonology, bawat demonyo ay may kanya-kanyang role. Kilala bilang isang archdemon, malaki at misteryoso ang kanyang katayuan sa infernal hierarchy. Grabe, significant talaga siya, pero mysterious. Para maintindihan mo kung ano ang role ni Aciel, kailangan mong tignan yung broader context ng demonology na iba-iba across cultures and religious beliefs. Sa ibang tradisyon, ang mga demonyo ay fallen angels, pero sa iba, sinaunang gods na na-overthrow ng mga bagong relihiyon. Sa usapan ng hierarchy sa hell, interesting yung title na Elector. Parang may role siya sa pagde-decide o governance doon sa infernal realms na medyo kahawig ng mga earthly political systems pero balot ng misteryo at kadiliman. Ibig sabihin, baka may say itong si Aciel sa mga nangyayari sa impyerno, kagaya siguro ng pagpili kung aling kaluluwa ang mapupunta doon o anong parusa ang igagawad. Si Aciel na isang archdemon ay taglay ang malakas na kapangyarihan na kilala sa mundo ng demonology. Ang mga kapangyarihang ito kadalasan nababalot ng misteryo na parang nagre-reflect sa elusive nature ng demonic lore. Ito yung ilan sa mga alleged abilities niya. Sabi nila, may kapangyarihan daw itong si Aciel na patagong makaimpluwensya sa mga pangyayari sa mundo ng mga tao, nagdudulot ng kamalasan at kawalan ng pag-asa. Madalas siyang iniuugnay sa pagbibigay ng esoteric knowledge, lalo na yung mga itinuturing na bawal o hindi maunawaan ng tao.
Bilang archdemon, pinaniniwalaan na may kapangyarihan si Aciel sa mga legions ng lesser demons. Pinapangasiwaan niya ang kanilang mga aksyon ayon sa kanyang kagustuhan. Kahit nakakatakot, ang mga kapangyarihang ito ay madalas na inilalarawan sa paraang allegorical bilang paalala sa panganib ng pakikipag-ugnayan sa mga lakas na hindi kayang unawain ng tao. Ang simbolismo kay Aciel ay malalim at multi-layered. Kadalasan ay nagpapakita ng mas madilim na aspeto ng human consciousness. Sa art, kadalasan siyang inilalarawan bilang isang figura na babalot sa dilim, embodying ang essence ng unknown at forbidden. Ang kanyang mga mata na madalas na focus ay inilalarawan bilang matatalim at all-knowing. Si Aciel ay sumasagisag sa mapanganib na akit ng bawal na kaalaman. Kinakatawan niya ang human temptation na mag-explore beyond sa accepted boundaries regardless of potential cost. Ang imaheng kaakibat kay Aciel ay kadalasan may motifs of power kagaya ng scepters o mga crowns na inahambing naman sa mga simbolo ng darkness at occult. Ang duality na ito ay nag-highlight sa dual nature ng kanyang kapangyarihan, yung abilidad niya na magbigay ng liwanag at magdulot ng anino. Ang status ni Aciel bilang isa sa mga electors ay nagbibigay sa kanya ng distinction sa infernal hierarchy. Ang titulong ito ay nagpapahiwatig ng antas ng otoridad at kapangyarihan sa pagdedesisyon sa kaharian ng mga demonyo. Bilang isang elector, maaring kasama sa kanyang responsibilidad ang pamamahala sa ilang aspeto ng impyerno, paghahatol sa kapalaran ng mga kaluluwang pinarusahan o kahit ang pag-impluwensya sa mga strategies o temptation at corruption na ginagamit sa Earth. Kapanapanabik isipin ang tema ng bureaucracy at governance na madalas makikita sa religious at mythological depictions ng afterlife. Nakakaintriga kung papaano ito naaangkop sa konteksto ng impyerno na may mga electors tulad ni Aciel na maaring tignan bilang mga tagapamahala ng mas madidilim na aspeto ng cosmic order. Ang pakikipag-ugnayan ni Aciel sa iba pang mga demonic entities ay paksa ng malaking interes. Bilang isang archdemon, malamang ay may authority siya sa mas mababang demonyo. Ang dynamic na ito ay nagbibigay sa atin ng sulyap sa maayos pero misteryosong mundo ng demonic hierarchy. Sa literature at lore naman, ang mga relasyon ni Aciel sa iba pang mga high-ranking demons ay maaaring ipakita bilang mga alliances, rivalries o isang komplikadong web of infernal politics. Ang mga pakikipag-ugnayang ito ay maaaring sumasalamin sa mga labanan sa kapangyarihan at diplomatic maneuvers na bahagi ng anumang hierarchical system, kahit pa sa konteksto ng kaharian ng impyerno.
Iba-ibang paglalarawan kay Aciel sa iba't ibang kultura at teksto. Sa ilang tradisyon, maaari siyang ipakita bilang isang figure of wisdom kahit pa dark at forbidden. Samantalang sa iba naman, maaari siyang tignan bilang isang mas masamang puwersa na kumakatawan sa purong kasamaan. Ang pananaw ng kultura kung saan tinitignan si Aciel ay malaki ang epekto sa kanyang paglalarawan. Halimbawa, sa Western Demonology, maaari siyang tignan sa context ng Christian theological concepts, habang sa ibang cultural narratives naman, iba ang kanyang interpretasyon na sumasalamin sa unique cosmological at ethical frameworks ng mga cultures na yun. Sa contemporary media, nag-evolve ang imahe ni Aciel, naapektuhan ng mga makabagong interpretasyon ng demonology at occult. Maaari siyang lumabas sa literatura, pelikula o iba pang anyo ng media bilang karakter na naglalarawan ng komplikadong ugnayan ng good at evil, knowledge at ignorance, power at downfall. Ang mga makabagong paglalarawan ay kadalasan naglalaro sa archetype ng tempter. Ginagamit ang karakter ni Aciel para tuklasin ang mga tema tulad ng paghahanap ng tao sa kaalaman, ang pang-aakit sa ipinagbabawal na kapangyarihan, at ang mga ethical dilemma na lumilitaw mula sa mga ganitong pagsusumikap. Ang figure ni Aciel sa mga kontekstong ito ay naging salamin na nire-reflect ang ating sariling mga pakikibaka sa lipunan at personal struggles sa mga walang kamatayang tema na ito. Ang figure ni Aciel, tulad ng marami sa demonology, ay madalas na misinterpret at napapaligiran ng takot. Ang mga maling akala na ito ay nagmumula sa kakulangan ng pag-unawa sa symbolic at allegorical nature ng demonic lore. Ang paglalarawan kay Aciel bilang archdemon at Elector of Hell minsan nagreresulta sa exaggerated perception ng malevolence, overshadowing yung more nuanced aspect ng role niya sa mythological traditions. Ang paghahanap sa mga takot na ito ay nangangailangan ng mas malalim na pagsisiyasat sa symbolic meanings sa likod ng mga demonic figures. Si Aciel bilang simbolo ng forbidden knowledge at power ay maaaring rin tignan bilang representasyon ng takot ng tao sa unknown at mga panganib na kaakibat ng walang pigil na ambisyon. Ang existence at role ni Aciel sa framework ng demonology ay nagbubukas ng interesting theological at ethical debates. Sa religious context, ang konsepto ng mga demonyo ay madalas ginagamit bilang counterpoint sa mga ideya ng divinity at morality. Kaya ang figure ni Aciel ay maaaring maging sentro ng mga talakayan tungkol sa nature of evil, free will at moral implications ng paghahanap ng forbidden knowledge. Ang mga debateng ito ay lumalampas sa hangganan ng relihiyon at patungo sa larangan ng ethics at philosophy.
Hinahamon tayo nito na pag-isipan ang boundaries ng human knowledge at ethical considerations sa kapangyarihan at sa pagkamit nito. Si Aciel sa ganitong kahulugan ay nagiging higit pa sa isang mythological figure. Siya ay nagiging catalyst para sa mas malalim na pagsusuri sa ating mga values at consequences ng ating mga actions. Si Aciel, isang fascinating at complex figure mula sa kanyang enigmatic origins hanggang sa kanyang papel bilang Elector of Hell. Kinakatawan ni Aciel ang human fascination sa unknown at allure ng forbidden power. Sa pag-explore natin sa kanyang kapangyarihan, symbolism at cultural variation sa portrayal niya, nakakuha tayo ng insights hindi lamang sa mayamang mundo ng demonology, kundi pati na rin ang ating collective psyche. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.